Tinuturing ngayong dahilan ng umano'y hiwalayang Yen Santos at Paolo Contis si Arra San Agustin. Pero say ng fans ni Arra, trabaho lang daw ito at no string attached sa kanila ni Paolo nang magkatrabaho ito noon, kaya tigilan na raw ang paggawa ng fake news. Samantala, hindi naman ito kinumpirma at wala ring say ang panig na, ni na Yen at Paolo sa isyong ito. Actually, matagal na to.
Matagal ng issue 'to, 'di ba?
Matagal na, oo.
Mm.
That was last year yung kasi nagkasama sila, 'di ba? As ah, pareho silang co-host sa Eat Bulaga.
Mm.
Yung dating Eat Bulaga na naging tahanang
Oo.
Tahanang Pinakamasaya, hmm.
pinakamasaya.
Tapos nagkasama rin sila sa Bubble Gang.
So, yes,
At ang
Mm.
nagkasama rin sila.
sabi nga nila doon daw mga pwesto sa Bubble Gang daw, kapag ka take ay hindi take, ay magkatabi sila lagi.
Mm.
Hmm.
Kaya talagang binibigyan na ng kulay friendship nila.
Ah, sila siya daw, ah, si Arra daw ang dahilan kung bakit kumbaga ay naghiwalay itong si
Mm.
Naghiwalay.
Yen, 'di ba?
At saka si hmm.
Pero sa pagkakatanda ko nung nababalita na si Arra at saka si Paolo, dininay na ni Paolo 'yon eh, 'di ba?
Oo, nagsalta na siya before.
At sinabi niya na sila pa rin.
Yep, that time.
Hmm.
So, that time, hindi lang natin alam kung anong development ngayon dahil ah, busy si Paolo.
Nau at nauungkat nauungkat na naman.
Nasa ibang bansa, hindi ko alam kung dumating na ha.
Dumating na si Paolo from New Zealand, andito na siya.
Dumating na siya. Correct.
Pero,
Kung saan nag nag-shooting sila ng kanilang pelikula, 'di ba?
Hmm. Yes, with
Oo. Kasama, kasama, hindi ko alam ah kung kasama sila.
Yung isang movie, dalawa yata ang shinoot, yung isang movie with Arci Muñoz, yung isa with Kelley Day and Yan Yana Sonada.
Oo. Oo. Ah, okey.
yes. Pero yun nga, wala namang ano, pag-amin o pag-deny, di ba, na naganap sa kanila.
Mm.
At pareho namang tahimik si Yen at saka si Paolo tungkol dun sa pagkakadikit ng pangalan ni Paolo kay, kay Arra.
Pero alam mo, correct. Ang hindi ko rin masyadong maintindihan, wala rin namang linaw na inamin ba niya yung sa kanila ni Yen?
Actually, yun nga sasabihin ko.
'Di ba? Nakaka nakakalito, 'di ba?
Pero, bakit may mga lumalabas din na pinangakuan daw, oo, pinangakuan daw ng kasal pa.
Na kami pa rin, oo.
Tapos, di ba, nabalita rin naman natin dito na yung mga pictures nila together sa mga social media accounts, binura ni Yen at hindi daw binati ng birthday na, kaya sinasabing hiwalay na.
Mm.
Pero wala pa rin pag-amin, yun ang pagkakalam ko ah.
Oo, wala.
Walang pag-amin na naging magjowa sila.
Yun ang nakakaloka. Oo, hiwalay na daw pero walang pag-amin naging sila, 'di ba?
Tapos hiwalay, oo.
It's always like that sa showbiz,
Di ba day,
<chuckles>
'no?
oo.
Hindi aamin pero nag 'pag naghiwalay, aaming hiwalay.
Oh,
Bakit laging gano'n 'no?
Oh,
kasi
Ayaw
'di ba?
hindi.
<laughs>
umamin.
Kasi di ba kaya yung mga artista ganun kasi kapag ka umamin sila na magjowa sila, talagang gugulo yung relasyon nila.
Hmm.
Lalagyan na lang ng intriga.
<laughs>
Hindi ganun naman
Gu gugulo
Ano 'to, bata?
talaga, di ba?
talaga?
Gug-
<laughs>
Mga bata guguluhin?
hindi yung parang sasabi ka, ay, ay, ano mo, si Paolo nakita na may kasamang ibang babae.
Hmm.
Ay, close na close sila, nagyayakapan siya. Bibigyan ng malis ang bawat galaw nila hanggang masira yung relasyon.
Hmm.
Ngayon, kung hindi sila aamin, sigurado hindi magugulo. Parang ganun
Ay, gano'n.
Ay, gano'n ba 'yun?
gusto ng mga
Oo.
Mm.
artista, di ba?
Oo.
Kaya yun nga, kung si Arra, pero si Arra Agustin kasi, in fairness, gagandahin din naman talaga, di ba?
Oo, maganda siya at talented din naman.
Kaya nalilingki.
Nakilala ko si Arra sa Encantadia, anak siya ni Amihan.
Mm. Oh, si Amihan.
'Di ba?
Oh, tama.
Mm,
Yon.
Siya si Arra Agustin.
gano'n?
Arra San Agustin.
Oy, speaking of Encantadia, parang may naririnig akong problema ng Encantadia, ha.
Hmm.
Kaya hindi matuloy-tuloy?
Parang kaya hindi matuloy-tuloy. How true lang naman.
Oo.
Oh.
Pwede naman 'tong ano, linawin ng no,
May nabuntis uli?
Balita lang.
pwede namang linawin ng ano, ng Kapuso, 'di ba? How true na si mo ah, yung kanilang direktor ay papalitan.
Ah, kaya niya
Oh.
Oo,
ma-start?
Hmm.
oo, 'di ba?
Mahanap ng kapalit.
Yun, ah, parang ano, ah, parang may nagtanong sa akin na medyo ay abangan po natin.
According to your source. Yeah.